Grabe naman kayo sir, ang init-init ng panahon, eh, kakancel nyo lang easy-easy.
Ano ko yan? Tago mo na yan, sir.
Hindi sir, hindi sir.
Tago mo na yan, sir.
Hindi sir. Hindi. Uy.
Ano kayo, sir? Wala akong order na ganyan.
Hindi to sir, sir. Sige sir, cancel na, akin na to.
Sige, sir, cancel na lang yan.
<laughs> Okay ah. Si Arctic Works ang naka-care of delivery. Ito. Para kay Ruben. Care of Arctic. Topo. Topo.
Sino yan?
Delivery boss.
Delivery ng ano?
Para kay Ruben boss, naka-care of kay Arctic.
Robin? Sino Robin?
Opo. Eh, walang nakapangalan eh. Ruben lang nakalagay po eh.
Ikaw ba yun?
Hindi ko alam eh. May order ba ako niyan?
Ayun oh.
Para kanino yan?
Kay Ruben boss.
Kay Robin?
Oh, ang hirap pala ng ano dito boss oh. Eh, looban pala
Hindi akin yan.
Hindi Rob, sa'yo daw yan, Robin?
tong nakaanong address.
Hindi ko nga alam eh. Check mo nga, boss. Baka scam to eh.
Hindi boss eh, ay wala din akong alam kung scam to. Hindi kasi ano lang ako eh.
Eh, wala naman text sa akin na may order ako eh.
Boss, nagti-text ako kanina umaga eh.
Ano ba yan?
Na meron akong delivery after lunch ako makakarating.
Wala naman text sa akin.
Ay, hindi nyo pala na-receive. Kasi bago kami mag, anong ng ano boss.
Ano yan? Bayad na yan o ano?
Ano boss, COD.
Basta pinadala, COD.
Opo, 7.5.
Huh?
7.5?
Opo, 7,500.
Ang liit-liit niyan.
Eh, hindi ko nga alam kung ano in order nyo dito eh.
Kanino ba yan?
Kay Ruben nga po, sir, oh. Naka ano, kasi na Arctic oh.
Baka kay Robin.
Robin ano ba yan? Robin lang nakalagay eh.
Sino ba si Robin sa inyo, boss?
Baka hindi sa amin yan kasi Robin. Siya si Robin.
Ako. Robin ako.
Eh, baka sa'yo to, boss.
Eh, may apelyido ba yan?
Wala.
Oh, baka sa ibang Robin yan.
Oh, hindi akin yan. Baka sa scam yan, sir.
Sayang naman yung ano na kung dito, boss, yung araw ko kasi 7.5 o COD, boss.
Dapat pina-double check nyo kung kaninong Robin kasi maraming
Eh, wala akong ano
Ay,
Robin.
dyan.
hindi naman pwede namin mabuksan yung ano, boss.
Wala akong pang ano dyan. Wala akong pambayad dyan. O, paano yan?
Ha? Ay, sayang naman, sir, kung
Eh, wala akong pera dito.
ika-cancel nyo, may delivery pa ko, sir, oh.
Eh, yun talaga. Wala na akong magagawa, bossing.
Ang hirap nyo pa ng ano nyo.
Eh, wala naman text sa akin dito. O, kahit tingnan mo.
Sir, ang hirap nyo pang ano, sir, oh. Papasok pa pala dito. Ang hirap.
O, wala naman text sa akin dito. O, wala, o.
Meron akong text, sir, bago ako umalis.
Ano pangalan?
Yung sa shopping, boss.
Shopping?
Opo. Shopping nakalagay na, ano.
Check natin, ha.
Baka scam yan.
Oo. Oh, wala rin, oh.
Sir, sayang naman to.
Tsaka mataas masyado, 7,500.
Naku, hindi ko kakanin yan. 7.5. Hindi ako na-order ng ganyan kalaki.
Ay, hindi ko naman alam na ano, sir, eh. Kung ano ba talaga. Kasi kami, sir, wala kaming alam sa kung ano yung mga laman ng parcel.
Oo.
Eh, kami, hinatid lang namin yung parcel sa customer na maayos.
Sabihin nyo na lang ganito.
Oo, cancel nyo na lang yan, boss.
Sabihin nyo na lang dun sa Nag-carry, na carrier niya.
Sir, wala ba kayong in-order kahit sa online, Facebook, kung anong iba-ibang mga apps?
Wala. Alam nga naman, pumindot ako ng tulog ako. Eh, hindi naman ako ganon.
Ipa-cancel mo na lang.
Sir, baka meron lang kayong order, hindi lang nyo...
Hindi, pakita, gawin mo, pakita mo yung,
Check ko rin sa ano ko ah.
Baka sa TikTok, sir, nag-ano kayo, sir?
oo, para pakita mo sa kanya na wala kang in-order.
Check ko rin. Oh, wala. Wala naman akong in-order oh.
Baka meron, sir.
Add to cart, meron ako. Ayan oh.
Baka meron, sir. Check mo lang maigi, sir.
Wala.
Kung kaka-cancel nyo naman, sir, eh, i-ano nyo lang yung ano, sir, sa seller kasi sayang naman to.
Oh.
Eh, yung araw ko.
Hindi ko kukunin yan.
Meron pa akong delivery, sir, oh. Papuntang ano, Calamba.
O kaya baka nagkamali yung mismong ano niya.
Hindi ko kukunin yan. Mahal yan. 7,500.
Kasi sinabay ko to, sir. Deliver pa kasi ako ng Calamba.
Saan ka pa ba galing?
Galing pa ako ng ano, Manila.
Manila. Paano yan?
Pinano lang to sa akin, pinasabay. Dito daw, naka-care of sa Arctic. Eh, ito nakapin sa Wish eh, Arctic eh.
Paano yan? Hindi naman namin alam yan.
Pero para kay Romeo ito. Eh, 7.5 to, sir.
Eh, wala boss. Balik mo na lang yan dun sa ano.
Hindi, pwede mo naman yan ipa-cancel na lang.
Cancel ba?
O, cancel na lang, bossing.
Eh
Wala namang problema doon. Ano, sabihin mo ka.
kung ikaw si Robin, para sa ito, boss. O, yan oh.
Eh, Robin lang pangalan yan eh. Aanin ko yan.
Grabe naman kayo, sir. Ang init-init ng panahon. Eh, kakancel nyo lang easy-easy.
Eh, wala naman tayong magagawa.
Hindi nga.
Ayan oh.
Kung mabuti, kung mura lang.
Hindi naman sa akin to eh.
Eh, kaso 7,500, mahal yun.
Hindi, sir, oh.
Hindi kakayanin ng on the spot babayaran.
Oo nga, 7,500.
Tsaka hindi namin alam kung anong laman. Ano ba laman yan?
Ano ba laman yan?
Di ko nga alam, sir, eh. Eh, hindi naman, kung bubuksan nyo to, sir, babayaran nyo muna. Kasi kung bubuksan nyo to, tapos nyo babayaran, baka i-charge naman sa...
Eh, hindi. Check lang naman. Babayaran agad.
Sir, 7.5 yun. Asan ko kukuha ng pera?
Ganun sir, tapon mo na yan sir.
Hindi, sir. Hindi, sir.
Tapon mo na yan sir.
Hindi, sir. Hindi. Hindi, sir. Why?
Ayun pa bukas eh.
Uy.
Doon kayo sir.
Immortal.
Tapon niyo na yan sir. Wala akong order na ganyan.
Hindi to sa'yo, sir?
Hindi sa akin yan.
Immortal mo to bag?
Hindi akin yan.
Ay, hindi to sa'yo? Sige, sir. Cancel na. Akin na to.
Sige sir, cancel na lang yan.
<laughs> Okay, ah.
Wala kaming ganyan, 7,500. Late-late yan.
Ayos, ah. Immortal to, sir, oh.
Oo, sa'yo na yan sir. Ikaw na magbayad.
Wala ka bang order, Immortal?
Wala.
Grabe na mga ugali nyo, sir. Sinasaraduhan nyo po ako ng pinto, sir, ah.
Wala ka dyan sir.
Sir, palabasin nyo ako muna, ah.
Wala na tayo dyan. Bahala ka dyan makagat ng aso.
Nasira pa tong ano, sir, oh. Sinira nyo pa. Grabe naman kayo.
Wala ka dyan.
Sir, baka meron kayong tip dyan.
Ano mo yan, no?
Tipan ko na lang.
Sir, naka-record ka sir ha.
Uy.
Kasi walang ano dito. Baka may scam kami.
Sir, i-delete niya yan, sir.
Hindi pwede sir.
Sir, i-delete niya yan.
Hindi.
Delete niya yan.
Wala kaming order.
Bayaran ko kayo na Immortal, sir.
Wala kaming order na ganyan eh.
Ba't nabibideo pala kayo, sir?
Eh, for security namin sir.
Grabe naman kayo. Sinira niyo pa yung parcel ko na di-deliver.
Eh, baka nga sir, ayaw mo naman pa-check.
Sir, Immortal yan, oh. Baka may order kayo.
Wala kaming order niyan. Gusto mo, ikaw na lang magbayad.
Sige, bahala kayo. Akin na to.
Ikaw na lang magbayad.
Akin na to, sir. Ha?
Ikaw na lang magbayad.
Bahala kayo dyan. Grabe naman kayo.
Okay, sir. Salamat sir, wala kaming ganyan order.
Sir, kung ka-cancel nyo, cancel nyo lang. Huwag yung tatapon nyo pa yung ano ko.
Eh,
Sir, next time mag-order kayo. Ayusin nyo, sir.